Kailangan mo ring malaman na ikaw ay nakatali pa rin sa isang tao na umalis na. Patuloy mong sinisikap na makahanap ng kahulugan sa isang taong hindi ka kailanman pinili ng buo. At kahit gaano ito kasakit aminin, hindi na magbabago ang taong iyon. Alam mo. Sa kaibuturan, palagi mo nang alam. Gayunpaman, umaasa ka pa. Kahit na alam mong nag-iisa ka sa pagsisikap na ito. Ngayon, siya ay nagpapakita, nagsasalita tungkol sa panibagong simula. Pero ano ang totoong nagbago? Ang takot na mawalan ka ay sa kanya. Ang sakit ng pagkaatrasan ay sa iyo. At kailangan mong magdesisyon, magpapatuloy ka bang subukang tahiin ang mga nasira na ng labis? O tatanggapin mo na karapat-dapat kang higit pa sa mga kalahati? Ipinakita na ng kwentong ito kung sino ang sino. Ang pagbabalik ay magiging pagtataksil sa lahat ng natutunan mo habang nagdurusa. Payaon mo na. Hindi dahil sa kayabangan, kundi bilang paggalang sa lahat ng iyong tiniis na tahimik. Sapat na. Ngayon, ito ay para sa'yo. Nandyan ka pa, nakatayo, naghihintay ng pagbabalik na hindi kailanman kumpleto. Ang tao ay umalis, naglalaho, muling lumilitaw palaging sa kanyang panahon. At ikaw ay tumatanggap. Nilulunok. Naghihintay. Nagpapanggap na maayos ang lahat kapag, sa kalooban, dala mo ang pagod ng libu-libong pamamaalam na hindi kailanman naipahayag ng malakas. Bakit? Ano nga ba ang hinihintay mo mula sa taong malinaw na hindi marunong manatili? Ano pa ang kailangan mong mawala upang maintindihan na sobra na ang nawala mo? Ang pinakamasakit sa lahat ay hindi ang kawalan. Ito ay ang pagdududa. Yung maling damdamin na ngayoy baka ang lahat ay kasalanan mo. Baka kung mas kaunti ang sinabi mo, mas kaunti ang naramdaman, mas kaunti ang hiningi baka. Pero hindi. Hindi ka labis. Siya ang lagi ng kulang. Sinsero ka. Nandoon ka. Tinitiis mo ang kaya mo. At kahit ang hindi mo kaya. Yumuko ka sa hangganan nito. Nagsalita ka ng tahimik kahit gusto mong sumigaw. At ngayon narito ka, walang laman, sinisikap na kumbinsihin ang sarili na may pagkakataon pa. Ngunit wala nang pagkakataon. Dahil habang ikaw ay nagraramitisan ng sakit, siya ay namumuhay. Lumalabas, nakikipag-usap, sumusubok, naglalaho, muling lumilitaw at ikaw naghihintay. Napansin mo bang ang relasyong ito ay may kagipitan lamang kapag para sa kanya? Kapag kailangan mo, drama yon. Kapag nagreklamo ka, sobra na yon. Ngunit kapag siya, siyang, bumabalik, sapat na ang inamimiss kita at lahat ay bumabagsak. Nakakalimutan mo ang mga luha. Ang mga gabing walang tulog. Ang mga katahimikan na mas masakit kaysa sa mga malupit na salita. Ito ay hindi pag-ibig.
Ito ay pagdakip. Ito ay kakulangan na naipon. Ito ay ikaw na sinusubukang bigyang kahulugan ang hindi naman kailanman naghangad na maging totoo. Ang pag-ibig ay hindi nagmamaliit. Hindi nawawala. Hindi ka iniiwan sa pagdududa. Ang pag-ibig ay patuloy na presensya kahit hindi malapit. Ito ay respeto. Ito ay araw-araw na pagpili. Ngunit tumatanggi kang makita ito. At pinipili mong magpatuloy sa siklong ito kung saan ikaw ang laging pinakamahinang link. Laging ikaw ang sumusuko. Laging ikaw ang umatras. Laging ikaw ang nagkasala. Tama na. Panahon na para harapin, ang taong ito ay wala na sa'yo. Marahil hindi siya kailanman nandoon. Nakuha lamang niya ang espasyo na iniwan mong walang laman dahil sa takot na mag-isa. Karapat-dapat ka sa higit pa. Ngunit hindi mo matatagpuan ang ihigit pa habang ang isip at puso mo ay nakakulong sa taong marunong lamang gumamit sa iyo bilang kanlungan kapag malamig ang mundo sa labas. Kailangan mong putulin ito. Ngunit hindi ng kalahati. Talagang putulin. Gupitin. I-block kung kinakailangan. Baliwalain. Tahimik. Dahil ang pag-usad ay nangangailangan ng radikal na hakbang. Walang silbi ang lokohin ang sarili sa mga muling baling pangako. Ang mga nangako ng labis nagbibigay ng kaunti. Ang talagang nagmamadali nagpapatunay. At hindi kailangang ipagpilitan sa iyo, ramdam mo. Alam mo ba kung ano ang mas masakit? Ito ay dahil alam mo ang lahat ng ito. Dahil ayaw mo lamang itong tanggapin. Dahil ang pagtanggap ay nangangahulugang harapin ang pagkakalungkot. At ang pagkakalungkot ay nakakatakot. Ngunit ang buhay sa paghihintay para sa isang tao na hindi bumabalik ng buo ay isa ring pagkakalungkot. Ngunit nakatago. Ngunit mas malupit. Ito ay parang nakayakap sa isang tao na hindi ka kayang hawakan ng mahigpit. Parang tumanggap ng mahal kita na sinasabi ng may pagod. Parang ikaw ang piniling tao ng isang taong hindi marunong pumili. Karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na hindi humihingi ng tawad sa pagiging buo. Karapat-dapat ka sa isang tao na mananatili, hindi dahil nawalan siya sa iyo, kundi dahil pinili niyang huwag ka mawala. Habang hindi pa ito nangyayari, kailangan mong piliin ang sarili. Kahit na masakit. Kahit na parang nawawalan ng hangin. Kahit na tila naglalakad ka sa dilim. Dahil ang pinakamabigat na sakit ay ang mananatili sa lugar kung saan wala ng pag-ibig. Ito ay ang subukang magsindi ng apoy na tanging abo na lamang ang natira. Walang sinuman ang makakapagpalaya sa iyo habang pinipili mong manatili sa pagkakatali. Walang silbi ang humingi ng senyales mula sa universo kung isinara mo ang iyong mga mata nang dumating ito. Gaano pa karaming pagkakataon ang ibibigay mo sa iyong sarili na maranasan ang parehong pagtalikod sa parehong mukha? Gaano karaming bersyon ng parehong pagkadismaya ang kaya mo pang tiisin? Alam mo kung ano ang dapat gawin. Alam mo na tapos na ang kwentong ito.
Ngunit patuloy kang nag-aaksaya sa isang kabanata na naisulat na, nabasa na, at nakalimutan na niya. At mas masakit, pinapabayaan mong mabuhay ang maaaring maging bago dahil lamang sa nakakapit ka sa nakaraan. Ang totoo ay hindi mo na kailangan ng isa pang pagkakataon sa kanya. Kailangan mo ng pagkakataon para sa sarili mo. Isang tunay na pagkakataon na muling makilala ang iyong sarili, nang walang takot, walang piraso, walang pagkakasala. Dahil hindi ka naging mahirap. Nais mo lamang ng pagkakapantay-pantay. Nais mo lamang na mapansin ng may parehong pag-aalaga na iniaalok mo. Nais mo lamang na may isang tao, sa unang pagkakataon, na manatili ng hindi mo kinakailangan pang ipagpilitan. Kung ito ay labis na hiling, marahil ay nasa maling lugar ka. At ayos lamang iyon. Walang sinuman ang nakakalabas mula sa isang bangin na buo pa ang dangal. Ngunit lumalabas. At sa hinaharap, kapag ang sakit na ito ay naging alaala, ipagmamalaki mong masabi ang sapat na. Hindi na yon. Marahil ay matagal pa. Marahil ay mauulit ka. Ngunit sa isang oras, titingnan mo ang lahat ng ito at magtatanong, paano ko natanggap ang ganito kaunti sa loob ng napakatagal? Hanggang doon, makipaglaban. Hindi para sa kanyang kawalan, kundi para sa posibilidad na muli mong makilala ang iyong sarili. Dahil may buhay pagkatapos ng sakit. May kapayapaan pagkatapos ng kaguluhan. At may pag-ibig ngunit hindi doon. Hindi sa taong tanging alam na gusto ka lamang kapag siya ay nawawalan. Akala mo ay gumaganda na hanggang tingnan ang kanyang pangalan na lumabas sa notification. Isang maikling mensahe. Isang emoji. Isang hi na wala ka na tila walang masama. Ngunit sa loob mo, sinisira nito ang lahat ng itinayo mo sa loob ng ilang linggo. Bakit? Dahil masakit pa rin. Dahil bahagi ng iyo ay nais pang maniwala na, sa pagkakataong ito, magiging iba. Ngunit hindi ito mangyayari. At alam mo na. Ang taong ito ay hindi bumabalik dahil naunawaan ang halaga mo. Bumabalik siya dahil na-miss ka niya sa lugar kung saan siya madalas na nagmanipula sa iyo. Hindi ito pangungulila. Ito ay control. Ito ay nasaktang ego. Ito ay rutina na nais muling maramdaman na buhay. At ikaw, na nakakilala sa bawat hakbang ng siklo na ito, ay isinasaalang-alang pa rin ang magbigay. Kahit na alam mong pagkatapos ay darating ang kawalang saysay. Ang parehong kawalang saysay. Yung pakiramdam ng muling pagtataksil sa sarili. Ang mga pagkatalo ay hindi kahinaan. Sila ay mga babala. Na hindi mo pa lubos na pinili ang iyong sarili. Na sinusubukan mo pang makahanap ng dahilan para sa hindi mapapaliwanag. Ikaw ang hindi problema. Hinding-hindi ka naging problema. Ngunit kung patuloy kang babalik, maniniwala ka na ikaw ang problema. Dahil ang taong ito ay kailanman ay hindi aamin ng responsibilidad.
Palagi ka niya ilalagay sa upuan ng mga nagkasala habang siya ay nauupo sa trono ng biktima. Sawa na akong makakita ng magagandang tao na nasisira ng mga mediocre na pag-ibig. Mga tao na may buong puso, ngunit nauwi sa pamumuhay na kalahati lamang dahil sa pagpupumilit sa mga taong nagbibigay lamang ng mumunting bagay. Hindi ka ginawa upang maalala lamang kapag kinakailangan. Hindi ito pahinga sa pagitan ng dalawang relasyon. Hindi ito pansamantalang kanlungan. Hindi ito planong uwi ng sinuman. Kailangan mong aminin, ikaw ay nasa digmaan laban sa iyong sariling dignidad. At ikaw ay natatalo. Nawawalan ng oras. Enerhiya. Pagmamahal sa sarili. At sa bawat pagbabalik na tinatanggap mo, hinahinaan mo ang iyong sariling tinig. Nagiging mas madali ang tumanggap. Mas madaling manahimik. Mas madaling lokohin ang sarili na may halaga pa ito. Ngunit wala ng halaga. At kung ipagpapatuloy mo ito, magiging hindi ka maayos. Hindi sa pisikal. Ngunit sa loob. Ang kaluluwa ay unti-unting nawawala. Ang ningning ng mga mata ay nagl. Ang liwanag ay nagiging patuloy na kawalang tiwala. Ang pagkatalo ay hindi ang problema. Ito ang sintomas ng kawalan ng tunay na pagmamahal sa iyong sarili. Ng isang pusong patuloy na pinapangalagaan ng mga ilusyon. Ngunit sinasabi ko sa iyo ngayon, ng buong katotohanan, ang sakit na nararamdaman mo sa pagpapalaya sa taong ito ay mas maliit kaysa sa sakit ng pananatili. Dahil ang pananatili ay unti-unting pagkapatay. Ito ay pamumuhay sa isang paghihintay na hindi kailanman magiging maayos. Ipinapahukay mo ang pinakamahusay sa iyo kapalit ng isang walang laman na presensya. Gusto mong mailigtas. Ngunit patuloy kang lumalangoy patungo sa paglubog. At ang mas masahol, may mga bukas na mata. Huminto. Huminto sa pag-isip na kailangan mong pagkasunduan ang pagmamahal. Huminto sa pagsisikap na patunayan ang halaga sa mga hindi nakakakita lampas sa kanilang sariling tiyan. Huminto sa pag-isip na isang araw ang taong ito ay magbabago para sa iyo. Walang nagbabago para sa sinuman. Ang mga tao ay nagbabago lamang kapag ang sakit ng pagnanatili sa kanilang kasalukuyan na kalagayan ay mas malaki kaysa sa ginhawang dulot nito. At para sa kanya, komportable pa ring makita kang naghihintay. Kailangan mong iligtas ang iyong sarili. Hindi dahil may makakakita sa iyo at magpapasya na mahalin ka. Kundi dahil karapat-dapat kang muling makilala ang iyong sarili sa salamin na walang pagkakasala, walang takot, walang hiya. Umiiral ang takot sa muling pagsisimula. Ngunit mas masakit kaysa magsimula sa simula ay ang magpatuloy sa isang bagay na humatake na sa iyo sa ilalim. Sinasabi mong namimiss mo. Ngunit namimiss mo ang ano? Ang pisikal na presensya. Ang paminsang pag-alaga. Ang mga mensaheng nawawala kapag pinakakailangan mo. O namimiss mo ang imaheng nilikha mo, ang pag-ibig na umiiral lamang sa iyong isipan.
Ang idealisasyong ito ang humahawak sa iyo. Hindi ang tao. Hindi siya kailanman naging kasing kahanga-hanga. Ikaw ang nagbigay sa kanya ng ganoong kulay. Ibinigay mo ang kulay sa kung ano ang abuhin. Ibinigay mo ang lalim sa mababaw. Nagbigay ka ng mga dahilan kahit wala ng katwiran. At ngayon, ang tanging natitira sa iyo ay ang katahimikan. Ngunit kahit ito ay mas tapat kaysa sa anumang salitang sinabi ng sinumang napatunayan ng hindi marunong manatili. Kailangan mong gumawa ng isang radikal na hakbang, isara ang pintuang ito. Ngunit hindi lang basta talian, selyuhan. Dahil kung iwan mo ang kahit maliit na puwang, babalik siya. At bawat pagbabalik ay nagiging mas mahal. Masakit ito. Magkakaroon ka ng withdrawal. Ang iyong katawan ay sisigaw para sa mga mensahe. Mag-iisip ng mga pag-uusap. Babalikan ang mga alaalang parang ebidensya na maaaring mayroon pang pag-ibig. Ngunit wala ng pag-ibig. May mga nakasanayan. May bisyo. May pagkakapit. Ang pag-ibig, ang totoo, ay nawala na. At mayroon kang dalawang pagpipilian, magpatuloy sa dahan-dahang pananakit. O punitin ang dibdib ng isang beses, ngunit simulan ang paggaling. Kailangan mong magdesisyon. Ngayon. Dahil sa bawat segundo na lumilipas, pinapakain mo ang ilusyon. Binibigyan mo ng buhay ang isang bagay na patay na. Hinuhukay mo ang iyong sariling kalungkutan habang tinatawag itong pagmamahal. At hindi ito pagmamahal. Kailangan mong maintindihan, ang iyong puso ay hindi imbakan ng mga pangako na hindi kailanman natupad. Hindi rin ito pansamantalang kanlungan para sa mga taong lumalabas lamang kapag bumagsak na ang lahat. Ang taong ito ay walang duda. Alam niya kung ano ang nararamdaman mo. Alam niyang sapat na ang isang munting galaw, isang "inamiss kita," at tatakbo ka. Bubuksan mo ang espasyo. Makakalimutan mo ang sakit. Magpapatawad ka. Pero ano ang ibinabalik niya sa'yo? Mas maraming katahimikan. Mas maraming kawalan. Mas maraming kalituhan. At tinatawag mo itong pagmamahal. Hindi. Ito ay may ibang pangalan, emosyonal na pagdepende. Natutunan mong kumain mula sa mga bagay na pumipinsala sa'yo. Nasanay ka na sa mga piraso at ngayon akala mo'y ito ay mga handog. At habang mas matagal ka sa ganitong gawi, mas lalo kang nalalayong mula sa iyong sarili. Hindi na ito tungkol sa kanya. Ngayon ay tungkol sa iyo. Tungkol sa iyong kakayahan na kilalanin na nagiging sanhi ka ng sariling pagkawasak para sa isang taong hindi man lang may lakas ng loob na kilalanin ka ng buo. Tigilan mo na ang pagsabotahe sa sarili. Tigilan mo na ang pagpapanggap na matatag habang nagdadala ka ng buhol sa lalamunan sa loob ng mga buwan. Tigilan mo na ang pagbibigay katarungan sa hindi mapapatawad.
Hindi mo kailangan maging maunawain sa mga taong nagpapabagsak sa'yo. Kailangan mong maging tapat sa taong nakalampas sa sakit, ikaw. Tama na ang mga dahilan. Tama na ang pagtanggap ng ganito siya. Tama na ang paglalagay ng kwento sa itaas ng iyong kalusugang pangkaisipan. Nagdadala ka ng isang taong walang bigat para sa'yo. Nalulunod ka sa pagbuo ng isang pagmamahal na umiiral lamang sa iyong panig. Ilang beses na lang ba ang kailangan mong magsakripisyo para umangkop sa inaasahan ng isang taong hindi kahit man lang tumitingin sa iyong mga mata ng totoo? Dumarating ang buhay. At nandyan ka, sumusubok na magtagumpay sa isang taong nagpapaalala lamang sa iyo kung gaano kadaling umalis. At alam mo ba kung ano ang mas masakit? Ito ay dahil sa kaibuturan, naintindihan mo na ang lahat ng ito. Ngunit wala ka pang lakas para kumilos. Ngunit kailangan mo. Dahil walang sinuman ang magliligtas sa iyo mula sa pagbagsak na ito. Dahil walang sinuman ang mamumuhay sa sakit na ito para sa iyo. At hindi mo na maaaring patuloy na hintayin na isang araw magising siya at mapagtanto na nawala ka na. Dahil kahit mangyari yon, huli na. Huli para sa kanya, pero may oras ka pa upang iligtas ang sarili mo. Karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na hindi ka pinagdududahan. Isang pag-ibig na hindi ka pinipilit na makipaglaban sa sarili mo sa buong panahon. Isang pag-ibig na hindi nagtutulak sa iyo na maramdaman na ikaw ay namamalimos para sa isang batayang bagay. Dahil batayang bagay ito. Paggalang, presensya, pag-aalaga, hindi ito mga pabor. Ito ang pinakamababa. At kung ikaw ay palaging kailangang magpaliwanag, magbigay ng dahilan, maglakad sa mga itlog. Tama na ang oras upang putulin. Upang tapusin. Upang sabihin tapos na. Hindi ito kahinaan. Ito ang pinakamalaking patunay ng lakas na maaari mong ipakita sa sarili mo, ang huminto sa pagpapakatatag sa isang sitwasyong ikaw lamang ang nagtataguyod. Darating ang pananabik. Sasalantahin ka nito ng malakas sa mga hindi inaasahang oras. Babalikan mo ang mga magagandang alaala. Magdududa ka sa iyong desisyon. Gusto mong bumalik. Ngunit huwag bumalik. Kahit sa isang segundo. Dahil bawat pagbabalik ay nagkakahalaga ng isang bahagi ng iyong sarili. At kung magpapatuloy ka sa ganito, darating ang oras na wala nang matitira. Hindi ka nag-iisa. Mayroong libo-libo, milyong tao na nakakulong sa mga kwentong katulad nito. Ngunit ilan lamang ang nagpapatas ng siklo. Iilan lamang ang may lakas ng loob na isara ang pinto at lunukin ang luha. Maging ang taong iyon. Maging ang pangwakas na tuldok ng kwentong ito na hindi tamang nasabi. Dahil sa kabilang panig ng lahat ng ito, nariyan ang isang bagong buhay. Mayroong gaan. Mayroong tahimik na mga gabi ng pagtulog. Mayroong katahimikan na hindi nakakasakit.
Mayroong kalayaan na maging ikaw nang walang takot na mawala ng sinuman sa lahat ng oras. Ngunit maaabot mo lang ang puntong iyon kapag nagpasya kang umalis dito. At walang sinuman ang gagawa nito para sa'yo. O pipiliin mo ang sarili mo o magpapatuloy kang ibigay ang iyong sarili sa isang tao na hindi ka kailanman tunay na tinanggap. Simple. Malupit. Totoo. Dumating na ang oras upang tumigil sa pagromantisa sa mga taong unti-unting sumira sa'yo. Upang aminin, nang walang paligoy-ligoy, na nawala ka sa pagsisikap na iligtas ang isang bagay na hindi kailanman naging kapwa. At upang maunawaan, sa lahat ng sakit na dulot nito, na karapat-dapat ka sa higit pa. Kailangan mong pumili. Kailangan mong putulin ang ideya na, balang araw, mapapansin niya, kung ano ang nawala. Dahil ang katotohanan ay, kung hindi niya nakita noon, hindi na niya makikita ngayon. At wala ka ng oras na dapat sayangin. Magsimula muli. Ngunit mag-isa, para sa'yo, kasama ka. Magsimula muli, kahit natatakot. Kahit ang puso mo'y umiiyak pa. Dahil ang ginhawa ay dumarating lamang pagkatapos ng sugat. Dahil ang kalayaan ay dumarating lamang kapag ang pintuan ay talagang sarado na. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyo, ibahagi ito sa sino mang kailangang magising. Iwanan ang iyong komento sa ibaba. Ikwento mo, ano ang humahawak sa iyo. Mag-subscribe para sa mas marami pang nilalaman katulad nito dahil marami pang darating. At syempre, I like ito. Makakatulong ito upang umabot ang katotohanan ito sa mas maraming tao na, katulad mo, ay sinusubukang makawala sa isang relasyon na hindi kailanman tunay na pag-ibig. Totoo ang sakit. Ngunit ang katapusan ay maaari ding maging iyong simula.